Uy! Vlog na naman!
Hey, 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 ladies and gentlemen, buhay na buhay na naman ang Galawang Gwapogi. Alright, anyangay, Happy New Year to each and every one of you. And para sa ating Galawang Gwapogi Bike Ventures, magkakaroon tayo ng tamang padyak, magkakaroon tayo ng chill ride, magkakaroon tayo ng tamang food trip, and syempre, tamang ikot lang sa city proper ng Cabanatuan City. Ano-ano nga ba yung mga pwede nating madiscover, pwedeng makita, pwedeng madaanan, panoorin nyo na lang tong vlog na to. So sit back, relax, and enjoy the show! At kung doon sa naunang dalawa kong vlog na feature natin yung biking and jogging areas dito sa Cabanatuan City, ngayon naman bumalik ulit tayo, silipin ulit natin kung ano nga ba ang pagbabago sa Freedom Park dito sa Cabanatuan dahil kung makikita nyo naman, under improvement ulit siya. Ibig sabihin may mga ginagawa, meron na naman mga pwedeng bagong makita. Silipin ulit natin and mag-picture-picture tayo. Tingnan natin kung ano pa yung mga pwedeng galawan natin dito sa Freedom Park.
Balik tayo mamaya. Ikot, tamang ikot muna tayo. Yan. Ladies and gentlemen, babalik din tayo dito mamaya sa Freedom Park. Pero libutin lang natin yung pwede nyong makita dito. Saan-saan tayo mag-iikot. Saan-saan tayo mag-iikot? Dito, Burgos. Gawi tayo dito sa may Burgos. Yan oh. Napaka-busy. Ano nangyari? <laughs> Sarado halos lahat.
Can you imagine? Sarap pumadyak ngayon, oh. Padyak lang. Napaka-busy talaga ng street na to. Kasi malapit na tayo sa palengke, ladies and gentlemen. Malapit na tayo sa palengke ng Cabanatuan. Kaya pasilip ko sa inyo. Ano ba yung mga pwede nyo makita dito? Eto, ayan. Malapit na tayo. Shout out dito. Babati na. Pa-flex natin to. Leonis Ihaw Ihaw. Ito, sarado ngayon. Diyan ako bumili ng ano, ng mga ilan naming handa kagabi. Namely, yung barbecue tsaka yung lumpia. Napaka-busy ng street na to on a regular basis, pero ngayon, January 1, sobrang smooth. Okay, di tayo tinabla ng aso. <laughs> Yan. Tapos, diretsuhin natin. Diretsuhin pa natin. Yan. Bago tayo umikot, ikutan natin. Yan. Sa mga taga Cabanatuan, Nueva Ecija na nakapanood ng vlog na to, pwedeng familiar sa inyo yung lugar na to. Pwedeng hindi. Pwedeng ituturo ko na rin kayo. Dito mga damit-damit, sports. Yan dito, palengke na tayo. Palengke dito. Ayan, nasunog to, ladies and gentlemen, recently. Yan, palengke dito. Ayan. Palengke. Medyo walang tao. Ito na natin. Ikot na ulit tayo. Yan oh, sasarap oh. Sarap ng street foods dun. Mga ganyan galawan natin, mga tamang street foods lang tayo. Padyak lang, grabe, smooth na smooth yung ride natin ngayon. Hindi tayo pressured sa rush hour, sa dami ng sasakyan. Okay, dito na sa may katedral. Ayan na, ladies and gentlemen, ano, sakto, second stop natin ay yung death place of General Antonio Luna. Ayan, so, yan. Dito naganap sa parteng to. Pero pasilip ko sa inyo. Ayan, oh. Death place of General Antonio Luna on the plaza in front of this building, formerly the presidential headquarters. Okay, so in front of this building is ito, Plaza Lucero. So, tingnan natin, ikutan din natin mamaya. Plaza Lucero to. Kaya pipicture muna tayo. Okay, onti lang, onti lang.
Padyak lang. Yon. Picture lang din tayo dito sa monument. Yan, second stop natin kanina doon sa may marker ng death place ni Antonio Luna. And ngayon, ayan, ito. Parang ito yung rebulto. Okay, so yan yung cathedral across bike natin. Ikot pa tayo ulit. Ikot lang tayo ng ikot. Okay, <laughs> padyak lang. Samantalay na natin yung opportunity na wala pa masyadong ganap. Dito, puto bungbong, bibingka, bilihan dyan. Ikot tayo. Padyak lang. Happy New Year to everyone!
Pasalamatan din natin, ladies and gentlemen, ang mga tumulong at sumuporta sa ating galawan. Pasalamatan natin ang Gab Bike Shop, Laril Bike Shop, Guaparels Limited, Epic Room Projects, and Massive Sports. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Another direction ng papunta sa palengke. Dito, regular days, kaliwat kanan, tricycle, sasakyan, mga namimili, motor. Di ganito kalawak. Ngayon lang. Sabihin na natin pwede rin nung nag-quarantine, nung ECQ. Ganito yung tsura. Pero ngayon, no, grabe. Sarap pumadyak ng ganito, less hassle. O, di ba? May pa-games pa. Grabe. Solid. Totoo ba to? Ha, sara lahat. Grabe. Sarap pumadyak ng ganito. <laughs> Woo! Grabe, napakatahimik, ladies and gentlemen. Sabihin na natin, ladies and gentlemen, hindi ito yung nakasanayan natin. Hindi rin nakasanayan ko na dinadaanan, nakikita pagka may ikot sa Central Business District or City proper. Ito wala, oh. <laughs> Tayo-tayo lang. Ano-ano mga barangay itong mga to? Comment down below kung taga Cabanatuan kayo. Uy, bike shop. You know? Lang hassle. Taas ng hangin. Cabanatuan City Fire Station. SM Mega Center. O mas kilala na Mega Center, Mega. SM Mega. Woo!
At kung mapapansin ninyo, ladies and gentlemen, may voice over pa tayo ngayon sa vlog. Dagdagan na rin natin ng medyo super wide angle ang gamit natin sa GoPro natin. Yan ay dahil patuloy nating ini-improve ang ating galawan. Ini-improve natin yung mga pwede nyo pang makita at yung experience ninyo sa panonood ng ating Galawang Gwapogi Bike Ventures. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong suportang all out. Tuloy-tuloy lang tayo, suporta hanggang dulo.
Dito na rin tayo galing kanina. Ito na tayo babalik. Support tayo ng local business establishment kung ano pwede nating mabili dito. Merienda time. Yo. Bili tayo. Anong masarap? Ano tayo nito? Ito, magkano po dito? 25. Dito po.
The aroma, ladies and gentlemen, is so inviting. Kararating ko pa lang kanina, naamoy ko na agad yung mga piniprito ni ate. Kaya sabi ko, sa last stop ko, bago ko umuwi, dadaan ako dito at bibili ako ng mga kung ano man yung pwede kong masuportahan at yung ano man yung mga masasarap na pwedeng kainin. Kaya alam nyo na, pag andito kayo sa may Freedom Park, huwag niyo kalimutan sa inyong bucket list ang bumili kay ate. So, ayan, kainan time!
So ayan, ladies and gentlemen, nakarating din tayo ulit sa Freedom Park at dumadami ang tao habang humahapon na. Marami na nag-walking, nagpipicture. So ayan, mga pamilya pumupunta dito. Siguro may pa-lights dito maya-mayang gabi kasi may mga Christmas lights sa puno. Yan. At ayan, medyo mahaba-haba din yung pinadyak natin kanina. Nagmerienda tayo doon. So tamang upo muna tayo bago tayo pumadyak. At yun. So gaya na sinabi ko sa inyo, di naman tayo yung talagang pang professional na pumapadyak na malayo yung mga distances natin. Sa atin, short rides, chill rides na may nafe-feature tayong mga lugar, mga hidden beauty, hidden spots, local establishment, local foods, kahit anong small business yan, basta kaya nating suportahan, suportahan natin. At ayan, dito na rin tayo sa may Freedom Park na Cabanatuan City. Kaya papadilim na rin at wala pa rin akong lights, kaya onting pahinga lang tapos uwi na rin tayo. So ayan yung ganap ngayon, ayan yung ganap natin sa ating New Year ride. Matagtag lang natin ng konti yung mga kinain natin. O, di ba? O, di ba? May pa-music na. Sarap. Yan, ladies and gentlemen, pauwi na rin tayo. Isang mahabang diretso na lang to, pauwi sa amin. So thank you so much for watching. Yun. Nakapasok, smooth na smooth. So sakto yung uwi natin, ladies and gentlemen. Ano? May liwanag pa.
At kung umabot kayo sa part na to ng vlog natin, huwag niyong kalimutan i-comment down below ang hashtag GalawangGwapogi paangat sa 2021 at baka kayo ang maswerteng mapili na mabibigyan ng limited edition GalawangGwapogi Bike Venture stickers na lumalabas sa inyong screen. Kaya comment down below kung umabot kayo sa part na to. Maraming salamat po!
Home sweet home. Bye na ulit!